1, 2, 3, come on!
Ay naku guys, salamat kasi ano, so malapit na kami sa pila. Kanina talaga grabe. 1 hour din yung aming pila bago nakarating dito sa ano, kuhaan na ng grocery. Ayan na sila guys. Ayan guys.
May mga ticket po ng senior, doon po sa kabilang pila para hindi po kayo magdoble ng pila. Kawawa naman kayo po tayo, pila pa kayo sa kabila.
Ayan na siya guys. Oh, ayan ang mga grocery nila na binibigay sa akin dito sa Makati. Ayan, diba? Salamat kasi ang bilis din ng pila ng ano. So hindi rin siya matagal. Kaya ayan.
Oo, pwede.
Ay, ano yun? <laughs>
Oo, siya nagputol.
Kawawa naman si senior yan, si Ananay, di ba? <laughs> Kawawa naman. Isa lang sa akin, sir.
Tatlo dito po.
Saan ba? Okay.
Isa, may isa. Wait lang po.
Oo, sige lang.
Isa po.
Oh, isa lang, sir. Salamat.
1, 2, 3, 4, apat. Dito, apat.
Sira na yun. Ayan na siya guys, yung aking grocery. Thank you sa Makati. Okay lang. Oh my gosh. Ayan, nakakauwi na ako guys. Tapos na.
Sa akin, 78.
So, pumila ako ng 1 hour and a half din bago ako nakarating dito sa pinaka-end. May bigayan ng mga grocery. So, ayan, pauwi na tayo. Thank you kay Lord sa grocery na ito. Marami din siya guys na laman. Merong Spam, 5-5, tsaka corned beef. So, mabilis din naman ang pila.
Wala pa, baka bukas kayo.
Kaya sayang din siya. May mga spaghetti. So, worth of 1,000 ang ample sponsor nila ay Puregold. Kaya thank you kay Puregold at saka kay Mayor Abby Binay ng buong Makati.